Ngayong araw nga pala ay aalis kami dahil maliligo nga pala kami ng dagat dahil sobrang napakainit kaya pupunta muna kami doon. Meron nga pala kaming kubo doon sa gitna ng dagat kaya hindi mahirap kahit magbabad pa kami doon. Nakita nyo na rin to sa mga vlog ko. Kaya sa mga araw na to pupunta muna kami doon. Buti nga napaayos na ang kalsada dito kaya marami na rin ang naliligo dito. Kaya kung sino man ang nakaligo dito, mag-comment ka lang. Inaantay nga pala muna namin yung bangka na aming sasakyan. Iikot pa kasi yun mga guys dahil hindi dito nakadaong. Kaya sa mga oras na yan bumaba na ako dahil naririnig ko na yung tunog ng bangka. Masarap maligo ngayon dahil sobrang napakainit. Nakarating na nga at agad na nga kaming lumapit. Habang nilalagay na rin namin ang aming mga gamit. Tuwang-tuwa nga dyan ang dalawang aso na akala nila kasama sila. Matagal na rin na hindi ko pinakita to dahil mayroong pagbabago sa kubo namin. Dati kasi ang hirap mag-ihaw ng isda dahil hindi pa naayos ang aming dirty kitchen. At sa tagal-tagal, nasisira na rin ang ibang kahoy. Kaya agad nang pinaayos nila. Nabulok na kasi yung papag dahil kawayan lang yun. Kaya ayan mga guys, nakarating na kami dito. Agad na nga akong bumaba dahil napakainit. Mababaw pa lang sa mga oras na yan. Kaya wala pa hanggang tuhod. Ayan nga pala ang kubo namin mga guys. Ang sarap talaga maligo dito dahil kung makikita mo napakaganda rin ang view dito. Ganito na nga pala siya mga guys. Ang ganda na rin niyang liguan dahil hindi ka talaga mabibilad sa araw. Kaya ang galing talagang naisip ng tatay ko. Mayroon din siyang taas dito mga guys para pag lumalaki ang dagat ay pupunta dito sa taas dahil umaapaw talaga doon ang dagat. Kaya madalas nabubulok doon sa baba agad, lalo na kawayan lang ang nasa baba. Habang maliit pala ang dagat, pwede ka muna dito umupo na habang nakababad ang iyong mga paa. Hindi nga yan maputik dyan dahil buhangin na rin dito. Ito na nga pala ang aming dirty kitchen. Dito nga pala kami pag mayroon kaming iniihaw na isda. Kaya pwede rin kami magluto dito. Habang maliit pa nga lang ang dagat ay nangunguha sila. Madami kasing shell dito mga guys. Kaya ang ganda talaga pag dito ka. Kaya sa mga oras na yan naligo na kami mga guys dahil sobrang napakainit na kaya agad na kami nagbabad. Maya't maya aapaw na rin dyan ang dagat. Sa ngayon ganyan muna kalalim. Hanggang dito muna ang ating video mga guys. Maraming salamat sa panonood.